Good evening, guys. Our menu for today, since Friday ngayon, is magluluto tayo ng munggo. Pagkasarap-sarap ng munggo, gamot ito sa arthritis at mga rayuma. Kung sinong may mga rayuma dyan, kumain na lang kayo ng munggo, huwag niyong iindahin.
Wow.
Sabi, bawal, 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 hindi bawal yan. Tingnan mo ako, lalo lumakas ang aking mga kasukasuhan. Oh. Ang munggo. Ayan. Yan, malambot na malambot.
Wow.
Ayan, ang sarap. May hipon at saka kunting taba ng baboy. Yan. Luto na siguro to. Pwede na itong lagyan ng malunggay. Malunggay, the best ang malunggay dito sa munggo.
Wow.
Wow!
O, tikman na natin ang aking lutong munggo.
Yummy!
Hmm, sarap. Grabe. Pag magluto kayo ng munggo with hipon, ilagyan ninyo ng pork cubes. Since hipon ito, konti lang naman ang baboy. Hipon, nilagyan ko ng hipon na pork cube, ah, cubes, Knorr cubes na hipon. Kasi pwede na ito lagyan ng malunggay. Okay, ilublob na natin ang malunggay sa munggo. Ito paborito tong mga sa mga bata.
Yummy!
Since wala na akong mga bata, so kami na lang ang magpakabata. Yung matatanda na lang, lolo't lola, yon na lang ang magmumunggo. Kasi wala naman akong mga baby. Mayroon akong mga baby, puro damulag.
Yummy!
Diba? Ay, sarap. Bata pa lang ako, paborito ko talaga ang munggo. So, bahala na ang atray sa munggo. Pero hindi naman siguro totoo kasi minsan kumakain naman lagi ako ng munggo, hindi naman sumasakit. Ano lang talaga yung mayroon talagang kinakain ko nga bawal. So sa munggo parang hindi siya bawal. Okay, pwede na to. Pwede na, hindi pwedeng malata ang malunggay. Kailangan green na green ang kulay ng malunggay.
Wow!
So, Ready for dinner na ang ating munggo hipon with tabang konti, tabang baboy, and with malunggay. Good for, ilan ba kaming kakain dito? Good for, mm, ilan ba kami? <laughs> Hindi ko mabilang. <laughs> Six person. Six person. Pero yung dalawang person, fifty-fifty pa kasi alam niya, may mga trabaho, kumakain sa labas, lalo pa ngayon, bagong mga sweldo.